Andito pa ako sa Karon Dream Park, San Isidro, Nueva Ecija. Diyan ako nagtatrabaho, baka gusto nyo mag-visit dyan. Meron kaming mga rides na pwede nyong sakyan. Mga extreme rides, meron din kami. Visit nyo na lang ang official fan page, ang official page sa Facebook page ng Karon Dream Park, which is yung Karon Dream Park nga. Mga tol, 3 hours and 22 minutes, 129 kilometers mula dito sa San Isidro, sa tinutungtungan ko, no. So, late na nga yung biyahe natin na to. Dapat maaga pa lang umalis na ako eh, no? Para maganda yung araw, maganda yung sikat ng araw. Pero okay lang. Medyo kumukulimlim, kulimlim. <laughs> So mga tol, samahan nyo na lang ako ngayong araw maglibot sa Malico Viewpoint San Nicolas, Pangasinan. Hindi ko alam kung yun ang eksaktong lugar no. Pero dalawang option na daan nyo, sa Santa Fe, sa Caranglan, yan, ganyan. Sa Vizcaya, tapos sa Pangasinan, sa San Nicolas, yan. Diyan kayo dadaan. Pero mas okay yata kung dumaan sa San Nicolas, Pangasinan nga. Kasi masyado ng zigzag dun sa Santa Fe, bundok na rin kasi yun. Paglagpas ng Caranglan yun, Santa Fe, exit na ng ano yun, ng Nueva Ecija. Boundary na yun. For now, samahan nyo ako mga tol. Tayo magtatanggal ulit ng kati-kati sa katawan. Samahan nyo na lang ako, bidahan lang tayo mga tol. Chill-chill rides lang ng konti. Siguro ang estimated time is 12:30, mga ganun. 3 hours and 19 minutes kasi dito sa aking Google Maps. Ayon kay Google Maps, 128 kilometers mga tol. So siguro pala rin tayo na 12:30 makarating doon. Saan ba tayo dadaan? Gapan? Putik. Hindi pwede sa Gapan. Masyado malayo. Dito tayo sa Jaen kahit na drug-drug yung kalsada rito. Dito tayo sa Jaen dumaan. Ayan, ginagawa-gawa na yung mga kalsada rito. Sana hanggang doon sa may San Leonardo, no, exit. So mga tol, update ko na lang kayo mamaya, no. Malayo-layo pa rin kasi biyahe natin. Dadaan tayo ng Jaen, Nueva Ecija, tapos San Leonardo, tapos Santa Rosa, Cabanatuan, Talavera, hanggang makarating tayo ng Muñoz. At dadaan tayo ng dire-diretso hanggang Umingan, Pangasinan, tapos San Quintin. Yan mga tol, dire-diretso lang yan hanggang marating natin yung San Nicolas, Pangasinan. Medyo malayo-layo, 3 hours mga tol. Biglaan ko lang din kasing naisip na bumiyahe ngayon. Gusto ko talaga mapuntahan yon, yung San Malico. San Malico, tuloy Malico Viewpoint.
To Talavera. Ito na yung bypass mga tol, to Talavera. Wala nang stoplight dito, dati meron eh. Maganda daan dito mga tol. Woo-hoo-hoo-hoo.
Fly so high, I'm hypnotized.
Sulitin na lang natin yung biyahe na to mga tol. Samahan nyo na lang ako. Woo! Salamat sa inyo.
Chasing stars and holding you.
Ganda ng daan, no? Sabi ko sa inyo eh. Ganda daan dito eh. Asphalty! May police checkpoint. No, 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 no. Not a checkpoint. Dire-diretso lang hanggang makarating tayo sa highway. May karera ba ng bike? <laughs> Dami boy, dami nagbabike. Pero nauuna si number 07. Sige, ratrat, ratrat. 46, ratrat. Vespa, men. Ganda. Kailangan natin bilisan kasi may bike. Pakalagpas na ako ng Talavera mga tol. Time check, 10:40 mga tol. 10:40 na ng umaga. 87 kilometers pa. 2 hours and 13 minutes. Dire-diretso na to ng Science City of Muñoz. Malico Viewpoint! Andiyan na si Motolokis! Boy! Let's go! Wow, mga tol! Ganda rito! Wow, Chi! Ang sarap, Chi! Tapos lalagyan mo ng mga background music, ano? Tapos post mo sa Facebook Reels. Wow, tol! Solid! Speaking of Facebook, mga tol, baka gusto nyong i-follow ako sa Facebook. Ganito rin ang pangalan ko, Motolokis din. So sa Facebook din kasi ako madalas mag-update ng kung saan ako napupunta. Baka gusto nyo lang naman malaman, mas gusto nyo na lang, gusto nyo makita kung saan ako nagpupunta. So hindi nyo na maitatanong mga tol, bakit ako nagba-vlog, bakit ako nagbibideo, bakit ako nagmomotor.
Nagmamotor na rin ako. Bakit di ko na i-video, di ba? I-post ko na sa Facebook or YouTube yung mga napupuntahan natin lugar. Sayang din, di ba? Memories ko din yun. Memories natin lahat. Memories ng magiging pamilya ko. Wala naman tao na gustong ayaw kumita, no? So, nagbibideo na lang din ako. Bakit hindi, di ba? Upload ko na sa YouTube, upload ko na sa Facebook, i-edit ko na, no? Para naman kahit papaano yung mga panggas ko, <laughs> yung mga pagkain na babawi, no? <laughs> Pero mga tol, wala pa sa kalingkingan, wala pa sa kalingkingan ng mga million subscribers ng mga YouTuber, mga motovlogger, mga influencer, mga content creator, no? Kakapiranggot lang yung kinikita ko sa YouTube, yan. Sa Facebook, hindi naman tayo kumikita dyan, hindi naman tayo monetize. So, basta ako, ginagawa ko lang naman kung ano yung gusto kong gawin, no? Hindi ako nag-i-script, hindi ako gumagawa ng tae content, hindi ako feeling na kinakarera ako sa daan, no? Hindi ganon, hindi ako magko-content ng ganon mga tol. Basta solid motovlog lang tayo, solid rides lang tayo mga tol. Ayoko din kasi yung mga ganon-ganon content. Hindi, sa akin lang, para sa akin lang ha, para sa akin lang. Kasi sa inyo, sa iba, di ba, gustong kumita, gustong sumikat, na gusto na maging ano, mag-trending, yan. Kunyari, magte-trending yung video mong isa na yon sa kung anong ginawa mong content, no? Eh, nasa inyo naman yon kung anong gusto nyong gawin. Wala namang pumipigil sa mga gusto nyo. Basta't nasa tama lang tayo, nasa legal lang tayo. So, bilang ako kasi gusto ko gawin yung mga gustong kong bagay. Bilang ako, gusto ko gawin ko yung mga gusto ko. Yun naman talaga ang totally, yun naman talaga ang ano, kasiyahan, no? Gawin natin yung mga gusto natin gawin. Woo! Yeah, boy! Ah. Oh, huwag kang ma-overtake, man. Ganda ng daan dito. Tapos napakapayapa. Pakapayapa, bukirin ng gilid. Sayang di natin kasama si Love. Sarap, sarap magmotor, men. Sarap ng hampas ng hangin. Sarap ng sikat ng araw. Sarap ng paligid. Woo! Ganito yung daan, no? Sarap. Tapos chill ka lang. <laughs> Grabe, wala masyadong sasakyan dito. Gilid mo, bundok. Wala rin masyadong kabahayanan. <laughs> Wala rin masyadong mga bahay.
Ganda ng vibes dito. Malayo sa lugar, malayo sa kabihasnan. Simpleng pamumuhay. Ay! Tumatalbog, men. Simple buhay dito, simple. Napakasimple. Time check mga tol, 11:20. Magtatanghalian na. Andito ako sa bayan ng Lupao. Nakita ko yung palengke nila kanina doon, kaya nalaman ko nandito ako. So wala akong idea, nandito na pala ako. So, chinarge ko muna yung ating INSTA 360, pero mukhang na-full na naman yung memory niya. Ang bilis ma-full. Kailangan pala dito ano, 128 or 256 GB. Bagong Flores. Bagong Flores. So hinto muna tayo dito sa gilid. Makapagpalit ng battery. Ay, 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 ay. Ararararara. Dito lang tayo. Makikitambay lang. Whew, mga tol. Andito ako sa Lupao. Padiretso na to ng Umingan. Maganda yung daan dito. Isang straight. So huminto muna ako dito saglit. Pahinga lang ako ng kahit mga 5 minutes. Gi-stretch muna ako. Whew, ito ang view dito. Oh, ganda. Grabe, solid. Diyan tayo siguro pupunta. Ay. Napakaganda ng tanawin, no? Ganda ng mga bundok. May gulay. Lalo na siguro sa taas, maganda yan. Umingan mga tol. Umingan na tayo. Umingan, Umingan. So bali mga tol, dire-diretsuhin ko na nga to. Dire-diretso na to mga tol. Mabilis na lang to. Umingan na. Lakas ng hangin dito. Woo! Kailangan ko na magmadali at makarating kaagad doon, no? Kasi uuwi pa ako mamaya sa Pampanga. Didiretso ako nito mamaya pag uwi sa Pampanga. Kaya kailangan natin mabilis. Kailangan natin magmabilis na doble ingat.
Lakas ng mga bike. San Quintin na tayo mga tol. 36 kilometers na lang. 1 hour. Time check 11:50. Palapit na tayo ng palapit mga tol. Ano to? Parang poultry? Uy, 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 uy. Yeah boy. Puro kabundukan. Naaamoy ko na. Malapit na tayo mga tol. Puro tulay dito. Pwede pala maligo dyan, oh. Malamig din siguro yung tubig dyan. Welcome to San Nicolas. Alright mga tol, San Nicolas na tayo, Pangasinan. Malapit na. 53 minutes na lang, 29 kilometers. Naaamoy ko na, malapit na tayo mga tol. 46 minutes na lang, 25 kilometers mula dito hanggang viewpoint. For now, magpa full tank na tayo para sure ball. Dito tayo sa Power Fuel, okay. Alright, premium man. Boss, 150 lang. Premium po. 150. Yeah. Very good. Thank you. Ayos. Oh, let's go. Let's go mga tol. Ayos. 150 lang kinarga ko. Sobra-sobra na to, no. Meron pa naman akong 3 bar pala.
Ganda, grabe. Dito pa lang, napaka-solid na ng mga bundok. Sana pala rin tayo, ano? Pala rin tayo makapasok. Yeah, boy! Grabe, solid, man! Tumaliko. Kaya ba? Meron bang checkpoint? Meron bang ano? Kung ano-ano? Wala, dire-diretso. Wala naman mga tol, wala naman harang. Wala naman ang haharang. So, dire-diretso na to, men. Grabe, men. Ah. Bago mawala ng signal, no? Paakyat na. I love you. Grabe, walang signal. Paano to? Sana mag-send. Sabayan natin to. Ano ba yung motor na yon? <laughs> Ganda, dami niyang ano. Solid dito, men. Solid yung zigzag. Grabe, kurbada rito. Grabe, talim nito. Grabe. Ah. May mga bumababa ng mga riders, no? Tayo paakyat pa lang. Grabe, tol. Huwag kayong pupunta rito kapag tag-ulan. Kasi madalas ang ano dito, landslide. Nakikita ko sa Facebook page ng San Nicolas. Ano ba yun? Basta, ayun no? Nagkalat yung mga bato. Grabe yung landslide, di ba? Kailangan mga ganito, mga tirik na tirik yung araw ba? Kapupunta kayo. Yung mga buha-buhangin pa, delikado rin yun. Bundak. Eh, bomba mo, i-bomba mo, i-bomba mo. Kanina ko pa sinusundan tong sasakyan na to. <laughs> Hindi ako makalusot. Puro kasi zigzag dito, puro kasi bangkingan. Ang lala pala ng daan dito mga tol. Pero ang ganda rito, ang ganda ng view. Oras na yata para itaas ko yung aking ano eh. Talking to the moon.
Try to get to you. Ito may net na to, oh. Para di ano, yung mga bato. Bikers, pahinga muna.
I never really know what's going on.
Grabe, woo, solid. Grabe, ang taas ko na.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Grabe, men.
It's all the things
Mapapahinto ka talaga dito, oh. Uy.
show.
Grabe.
There are the things I want to know.
Grabe yung bundok. Ang ganda.
Secrets start in your heart so slow.
Woo! Solid, men.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Grabe mga tol, may mini falls dito, oh.
Losing almost all my energy.
Ganda nito. Tamang picnic lang, men. Alright. Pwede ba maligo dyan? <laughs> Lamig na tubig niyan. Sarap dyan, no? Kapagilamos nga dyan mamaya. <laughs> Grabe, solid. <laughs> Solid, men. Grabe, ito na yung mga dinaanan ko, oh. Ang lamig, shit! Sarap! Ang lamig dito. Parang Baguio. Malico, baby. Punta muna tayo sa pinaka ano niya, yung signage. Tsaka tayo magliwaliw. Yun muna yung achievement natin ngayon. I-unlock muna natin. Uy, meron pa rin, oh, mini falls. Grabe, pataas na ako ng pataas. Oh, pakalamig! Woo, sarap! Grabe! Sobrang solid! Napakahirap nga lang ng daan, men. Puro zigzag.
Mga bumabati sa ating mga riders, ingat kayo, ingat, ingat. Ingat, ingat mga men. Sarap lang sa pakiramdam na may mga bumabati sa atin mga riders din. So, bilang peace sign is actually ano yon, yung ride safe, ika nga pag sinabing peace sign, ride safe. So we're here in Malico View Point. Grabe, layo rin pala. Ito na pala yung sinasabing viewpoint, Malico Viewpoint. Grabe, sobrang solid. So mga tol, hindi na rin ako magtatagal dito sa Malico Viewpoint, no. Eh, Uwi pa kasi ako ng Pampanga ngayon. Dire-diretso na ako siguro dun, no? So, ito na yung pinaka-viewpoint niya, yung Malico na may signage na viewpoint. Welcome, Malico Viewpoint. Asog tayo dito para makita nyo. Ayan, no? San Nicolas, Pangasinan, Malico Viewpoint, no? Madaming nagpipicture, madaming humihintong mga turista bago bumaba ng Pangasinan, galing Santa Fe or galing Pangasinan to Santa Fe. Dire-diretso na to kasi pa Vizcaya. So, yun, ito yung Malico Viewpoint. Welcome to San Nicolas.
Ako naman kasi, inaano ko, kinokolek ko.
Oh. Thank you, sir, ha. Ako, pababa na rin ako.
Saan ka niyan?
Ha?
Saan ang next na ano mo niyan?
Ay, uwi ako ng ano ngayon, Pampanga sa Lubao.
Taga ka.
<laughs> Oo, diretso ako doon sa ano ko, sa father side. Sige, sir, ha.
Oh, sa San Nicolas muna ako, may bahay kami dyan.
Thank you, ha. Ah, thank you po, ha. Ah, okay.
Sige, sige.
Sige. Sige po, nice to meet you, sir. <laughs>
Inuubos ko lang yung battery. Galing na akong Baak eh.
Ba, saan yun, sir?
Sa Tarlac naman.
Hmm.
Ganitong style din. Mga viewpoint, viewpoint din.
Ah, view deck din. Ah, viewpoint din. Okay. Sige, sir, thank you.
I guess I'll never know.
Nice to meet you po. Ah.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, feel like you were gone.
Solid! Grabe! Woo!
It's all the things you never show.
Ay!
They're all the things I want to know.
Putik.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.